Magandang araw, mga kabukid. Ngayong araw ay may bago na naman tayong titikman. Bago sa ating panlasa, sa iba ay normal na lang. Dahil may nagbigay sa atin ng batuan. Batuan daw kung tawagin sa kanila. Kaya agad ko naman itong niluto. Ayan po ang itsura ng batuan. Right, ayan na nga guys. Kumukulo na ang ating pork ribs. Ayan, at lalagay na natin yung ating batuan. Ayan na. At takpan lang natin, hayaan lang natin na kumulo. At lagyan na rin natin ng mga pampalasa. Ayan, asin, vetsin, paminta. Para lalong mas malasa, ayan, Magic Sarap. Natin ang apoy guys, at palambutin natin ang ating pork ribs. Ayan. At tingnan natin guys, after 20 minutes nga natin pinakuluan. Tingnan natin kung malambot na ang ating pork ribs. Ayan guys, at dahil tama na ang lambot ng ating pork ribs, lagay na rin natin ang ating mga gulay. Ayan, sabay-sabay na yan. Gabi at saka labanos. Yan ang ating gulay guys na ilalagay para sa ating inasimang pork ribs sa batuan. Ayan, takpan lang natin at lutuin natin ng mga ilang minuto pa guys, para maluto ang ating gabi. Sarap to pag malambot at malapot-lapot ang kanyang sabaw. Ayan. Ito na yung ating gabi, malambot na guys. Ganun din yung ating batuan. Halos durog na yung ating batuan. At ito na ang pinakamasarap sa lahat guys. Ayan, tikiman time. Husgahan natin kung ano ang lasa ng ating pinaasimang pork ribs sa batuan.
Wow!
Napakalinamnam. At ayan na guys, luto na ang ating inasimang pork ribs sa batuan.
Ito na, konting asin. Tabang. Lagyan natin ng konting sabaw. Hintayin lang natin na lumambot yung ating gabi. Ayan, malambot na. Pero kulang pa. Yung medyo lumapot-lapot yung ating sabaw para masarap. Ang gulay niyan guys, ano lang. Ah, sarap. Gabi at saka labanos. Yun pala yung butuan pala yun. Ayan, eh. Parang sampalok din pala guys yung butuan na yan. Natutunaw. Ayan, buto na lang yung naiwan. Sarap ng lasa. Ano, pakuluin pa natin guys para lumambot yung gabi. Mga 2 minutes pa. Ayan guys, after 2 minutes, tingnan natin. Ayan, okay na. Ayan, lambot na rin yung ating pork. Ayan, malambot na. Okay na to guys. Pwede na. Ready to eat na tayo. Masarap. Sarap na sabaw. Ayan, okay na.